Sabi mo, sir.
Grabe naman kayo. Ano, lagay-lagay nyo ng gulo yung katawan nyo.
Haba naman ang nilakad namin eh.
Tayo, ganito na sa Boracay. Tayo makatulog.
Kala ko na bagandyan na kayo. Kaya nagawi doon, paano, ah, nag-ano kayo talaga.
Hindi. Naghanap na kami money changer.
Ang balak namin, sir, titignan yung...
Hmm.
Hindi namin expect na tawid pala nun, China ano na. Tawag dun, Chinatown na.
Chinatown. Hmm.
Tumawid na lang kami. Sabi ko, ano natin, explore na natin. Dito na tayo eh.
Kulit eh. Kasi ang lapit lang pala talaga niya.
Mm.
Kukwentuhan nga lang kami ni Reniel eh. Nagkamali lang kasi kami na rin kasi tumawid kami sa kabila. Kaya medyo malayo-layo.
Hmm. Ano naman na ano, ring check.
Mm. Di.
Ano pagkain?
Hmm?
Puro Bombay pa rin.
Hmm.
<laughs>
Hindi naman. Doon nung pumasok tayo sa loob, puro chick na.
Chinatown, pero may mga Bombay na store pa rin eh. Bombay yung bantay. <laughs> Pero karamihan ng chick, sir.
Hmm.
Ang daming mga ano, may nag ano.
Labo-labo.
Marunong daw mag-Tagalog ka, ha? Ingat-ingat kayo.
May mga Pinoy nga.
Hmm.
Sarap.
Ah.
Oo. Sarap. Walang ganyan sa Pinas eh. Di ba, Del, wala?
Hindi mo kita pwede nakita natin part-time.
McDo.
Part time dun, sir, oh.
Eh.
Per hour.
Pero alsar ha? Ano mo?
Takbo ng Singapore dito.
Hindi. Uwi yan.
Hindi, tignan mo. Hindi, tignan mo lang muna.
<laughs>
Tignan mo muna.
eleven point thirty per hour. Ito siya, sir, oh.
Mismo eight oras.
Kinsenas mo pa ito papatak.
Yummy.
Yummy.
<laughs>
Times ano mo yan? Times two. Isang buwan. <laughs> Putang ina.
Wow. Ang sarap.
Kasi uwian ka.
Hmm.
Patayin mo na lang <laughs> sarili mo.
Hmm. Pili ka na lang, maging part-time ka na lang dito.
Hindi sa partida. McDo pa yan.
Hmm.
Oh, tao nga sa McDo, sir. Stop doon, puro mo ano. Bombay Indian. Tanga, sinakop nila yung ano.
Oo nga.
Sa ano? One night pa lang tayo kahapon.
Tenors, hanggang ano oras tayo dito?
Hmm?
Hanggang ano oras yung stay natin?
Ha?
Mm.
Hanggang bukas to.
Isang gabi pa lang bukas eh. Ngayon, kag- kagabi,
Mm.
Hanggang bukas to.
kahapon eh, isang gabi pa lang.
Hapon tayo.
Hanggang bukas pa?
Ngayong gabi pa lang isa.
Mm.
Pang pangalawang gabi ngayon.
One day pa lang ngayon eh. Ay, yung twelve.
Mm.
Hanggang tomorrow to, hanggang tomorrow.
Ah, di tayo bitin, no?
Tomorrow ng twelve.
Oo.
Eh, twelve P M.
Oo.
Mm.